Pagsubok. Bawat isa sa atin ay mayroong pagsubok na kinakaharap. Bawat isa sa atin ay may pagsubok na pinagdaraanan. Pero isa lang ang masasabi ko, huwag kang magpakain sa mga pagsubok na dumarating sa buhay mo. Bawat isa sa atin ay lumalaban ng patas, lumalaban para mabuhay. Huwag mong hayaan na kainin ka ng pagsubok at ito ang maging dahilan upang ikaw ay manglamang sa iyong kapwa. Ang pagsubok ay ibinibigay sa atin upang ating malagpasan. Ang pagsubok ay ibinibigay sa atin upang tayo mas lalong pagtibayin sa pang-araw-araw nating buhay. Tandaan mo palagi na kung gaano man